Ayan, morning! Travel ulit po tayo pero hindi natin alam kung anong eksakto lugar ang ating pupuntahan. Maghahanap pa tayo ng magagandang ilog dito sa lugar ng Cavite City. Ayan, at bago po tayo magtuloy-tuloy, pa-subscribe naman po tayo. Si KA ZENDON po. At huwag po kalimutan mag-comment, mag-like at mag-share. Kaya tara, mamaya po kayo i-update kung ano yung lugar na aking pupuntahan. Sa ngayon po ay narito tayo sa Barangay Langkaan, sakop po ng Dasmariñas City. Malawak na kaparangan ito. Ano? Grabe. Lawak. Lawak na kaparangan. Ito yata ang ilog dito. Hanap tayo ng magagandang ilog. Ayan, ilog oh, pero wala rin. Walang dadaan. Daan pababa sa ilog. Daan pababa sa ilog. Ito ang daan pababa sa ilog. <clears throat> Ayan, daan pababa sa ilog. Wow.
Dahil sa ilog. Malalim din ang ilog dito. Malalim din. Malalim din. Ito. Ayan. So, ganda rin ilog dito. Ayan. Wow. Ganda din ang ilog. Ano tayo makakapunta doon? So, thank you so much. Nakakita tayo ng ilog dito. Ayan. Ganda pa rin yung ilog dito. Oh. Huh? Ayan. Ilog. Ayan. Wow. Ganda. Ayan.
Hanggang dito na lang po. Thank you for support my YouTube channel. So don't forget po, subscribe, like, share, and comment. Si KA ZENDON po ito. Thank you for watching. Ayan, may mga <laughs> kalapate. Nanginginain. Ayan, balik na po tayo sa ating pinanggalingan at nakita na po tayo ng ilog. So, hindi naman ho ganong kagandahan pero at least may nakita tayong ilog. Talagang dito sa probinsya ng Cavite ay hindi pa talaga nawawala yung mga magagandang ilog na natatago. Kaya muli po, maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po muli si KA ZENDON, ang inyong kaagapay, kasama, kasangga hanggang dulo. Thank you for watching. Dito po tayo sa Barangay Langkaan 2. Ayan. Ito ay Langkaan 1. Ayan. So, ito po yung ating pinuntahan na lugar. Ayan. So, diyan po tayo naka-discover ng isang ilog na simple lang pero malalim din, magandang paliguan. Hindi lang ako nakapag ayan, kung yung gustong pupunta dito, ito lang tatandaan niyo. Basta welcome Barangay Langkaan 2. Ayan. Dito kayo daan sa may Barangay Amnotay. Diretso kayo na Langkaan. So ito po ang na-discover natin isang ilog dito sa Barangay Langkaan 2, Dasmarinas, Cavite. Yun lang po at yun lang ating mai-share sa si KA ZENDON po ito. Ang inyong kaagapay, kasama at kasangga. Thank you for watching.